Kain ulit mga buddy. May natira pa sa ulam ko kanina oh. Yan. Pero magbubukas ako ng isang delata para may iba naman. Ito. Ano to mga buddy? Sisig. Sisig naman. Pero hatiin ko lang to mga buddy siguro. Kaya para mamayang gabi mayroon ulam ulit. Yan, yan nalagay. At pag naubos ito mamaya, mamaya ko naugasan. Yan. Hindi. Kain. Kain na. Eh, tikman ko nga tong sisig. Masarap din. May pagkaanghang. Tipid-tipid lang mga buddy. Pagka may mga lakad kami mga buddy, magbabaon lang din ako. Mukhang masarap pa nga yung ano eh. Yung isda eh. Isa dito sa sisig. Na ano. Ay, isda rin pala to, pero bangus pala. May isa kasi sardinas ko eh. Nagsaing na po mga buddy para mamayang gabi. Yan. Hindi na ako magsaing. Abot pa yan hanggang bukas. Hatiin ko man yan. Hindi man yan mapanis mga buddy. Nilagyan ko ng suka. Pagka nagsaing kayo na para matagal maano, mapanis, lagyan nyo ng suka. Kunti lang.
Okay, masarap na mga buddy. Hindi man nakakasawa. Importante, nakatipid. Bawi na lang pagka makauwi na. Doon sa bahay, malapit naman na yung ano, New Year's break. Ayos mga buddy. <clears throat> Ay, nako. Yan, God bless inyo dyan, ah.